Assalamualaikum. Siyempre, marami akong alam na hindi alam.
Wow.
Siyempre, ha, isa din ako nang lumaki sa sa farm, your honor. Doon ako nag-aral, your honor. Hindi katulad na iba man, nag-aral sila sa college, sa sa ano, sa elementary muna, tapos high school, public uh, public high school or private, tapos pupunta sa college. Ako ako lang, sarili ko lang natuto yung Tagalog.
Nice.
Sarili ko lang din natuto yung ibang lengguwahe, hindi lang Tagalog.
Wow.
Eh, isa, isa, isa lang yung Tagalog. Meron Arabic, meron English, may marunong Indian, Urdu, may konting Russian, konting Chinese. Meron din. Kaya hindi lang ano, sarili ko lang yung natuto.
Wow.
Kaya minsan may nagko-comment, minsan may nagsasabi, bakit putol-putol yung Tagalog mo, bakit minsan nagkamali ang sinasabi mo. Siyempre, hindi ko yung, hindi ko, ano,
Hawakan mo na ako.
hindi ko, siyempre hindi ko tang mother language yun. Kaya magiging, mangyayari yun. Mangyayari din yun na ano, na mali ang lalabas ng mali na salita. Siyempre, baka na-hurt kayo doon. Wala akong ano diyan, ah, hindi ko gusto na ano, mag-down ng mga isang tao or isang bansa. Para sa akin, lahat ng mga tao, lahat ng mga ano, lahi, parehas-parehas tayo ng human. So, hindi tayo mataas sa isa't isa dahil sa kulay or dahil sa sa, maya, sa yaman or sa ano, iba ang bansa ko, iba yung bansa mo. Ang, hindi, parehas tayo ng tao, lahat. Walang taas, walang baba. So, hindi ako, hindi din ako ng ano, pinipili sa mga tao na gusto, gusto niya ako ganyan ganon. Hindi, totoo lang ako, ganyan lang ako talaga, ganito. Hindi ako na ganyan o ganito, ikot, ikot, ikot sa likod, likod, hindi. Kung ano meron dito nakita nyo sa kamay ko, yun yun. Walang nakatago sa likod.
Wow.
Ako.
Ay, ikaw nagtago ka dyan sa likod ko. Hindi ko alam sa'yo bakit ka nandun sa likod. Pero tulog ka na lang. Kasi may trabaho ka bukas umaga. Hindi ka tulad ko. Ako mas late ako pumunta, pumasok sa trabaho bukas. Hindi ka tulad mo.
Alis ka na sa place ko.
Hindi mo place yung place ko yun eh. Oh, place, place. May place siya. Oh, naka... Tingnan, tingnan nyo, oh, kulit-kulit to. May makulit dito sa likod ko na yun. Hindi siya sabot. Hayaan mo na siya na yun. Mag-rest muna kasi pagod siya sa trabaho.
Um, tayo na lang mag-usap. Mayaman na kung wala siya. Kaya ko din maisa. Kala nyo ha.
Nice.
Kailangan mga vlogger sa Pilipinas ha. Ako din magiging isang ma- isang malaking vlogger, ilang, ma, isang maraming followers. Inshallah, soon na. Malapit na. Paunti-konti. Dagdag-dagdag ng isa, isa, dalawa, dalawa, tatlo, tatlo, araw-araw.
Dagdag.
Hanggang mamilyon tayo.
Wow.
Di ba? Susupport kayo para mamilyon tayo.
Hindi ma, hindi,
Hindi, ano hindi?
hindi,
Basta, may isa-isa magiging milyon na yon, milyon, magiging milyon tayo.
Wow.
Hmm.
hindi bawal mangarap.
Hindi bawal mga? Hmm, hindi ko alam kung ano sinasabi mo dyan. Basta,
Your dreaming.
sa salamat. Siyempre ah, kung sino magda-dream, dream, eh, libre ang dream, walang bayad. Saka magbayad kapag ano.
Hindi masama mangarap.
Hmm. Ah, sige, hanggang dito muna tayo mga kabayan. Tutulog na lang mun- muna kami din kasi late na, may gigising aga, may pumasok aga. Si Jem Colette. Maraming salamat sa inyo sa pagka-share, sa pagka-like, sa, sa pagka-subscribe ng our YouTube channel. Sana padami, padami tayo. Mag-share kayo sa iba-iba para makikita nila. Katulad yung live kahapon. Parang pupunta sa iba-ibang lugar ng Pilipinas, hindi lang sa Cagayan sa Manila.
Wow.
Salamat sa inyo. Magandang gabi at araw. Khuda hafiz.